Magandang araw mga katropang maglalado. Ito yung aking mga mayahin pares. Yan, yung aking broodcock na baldado na mayahin. Nanalo na po yan ng isang beses. Nabili ko yan sa halagang one five. At ito naman mga katropa yung aking inahin na mayahin. Sila na lang ang natitira sa aking mga breeders. Ayan, makikita ninyo, wala na akong ibinenta ko na yung iba at yung iba ay tinatabi ko. Meron akong natitirang dalawa na nagagala. Hirapan akong hulihin yung pagkailap-ilap, yung isang puti na inahin at isang tari na black henny diyan sa palibot. Nagche-check pa lang ako na hulihin. So, meron din akong ilang pirasong mga sisiw. Yun na lang ang natitira sa akin. So, naibenta ko na sila gawa ng ako ay mag-upgrade ng lahi. So, yan. Ito, magagandang klase itong itinira ko.
James, na ito yung ano, White Kelso.
Ito mga katropa, yung isang inahin na alagaan. Yan yung white kelso.
Ang ating pinaghirapan.
Kapartner ko siya sa isang
Quality yan. Ah.
tari pa lang yan mga katropa.
Ulit. Solid yan, solid.
White kelso.
Oh. Sana pare, maparami mo. Quality yan.
At ito mga katropa, yung ating mga sisiw. Sa sampu na lang sila, nineteen yan mga katropa. Yung kanilang mga inahin ay ibinenta ko na per kilo.
Hmm.
Kaya ako nagbawas mga katropa ng mga manok gawa ng nagreklamo ng kapitbahay. Nasisira daw ang kanilang mga tanim. So yan, bawas tayo. Nag-aalaga pa din naman tayo pero kaunti na lang at ikukulong natin. Hindi na natin sila palalabasin dyan sa ating uh, range. At ang aalagaan na lang natin ay yung talagang mga magagandang klase, magagandang lahi na pwedeng ibenta na panabong. Ito nga pala mga katropa, may mga lahi itong native. Ayan. So nag-experiment ako mga katropa. Titingnan ko kung possible bang magpalaki ng native na manok na hindi binabahog ng commercial feed. So binabahog ko lang sa kanila ay sapal, kanin, darak. Yun lang mga katropa, happy farming!